Hi guys, tara gawa tayo ng suman kamoteng kahoy. Ayan guys, gagadgarin natin yan. Saka ito ang ating niyog, isasama natin yan. Saka itong asukal. Ayan guys, gadgarin muna natin guys. Ito na guys yung ano, nagad, kinadkad na natin yung kasaba, kamoting kahoy. Lagay natin guys ang niyog. Konti lang ang nabili kong ano, mm, pangbalot, dahon ng saging. Lagay na natin ng asukal. Konti lang guys, ilagay natin asukal kasi matamis naman yung ano, kamote. Ayan. Mix lang natin mabuti. Tapos saka natin balutin sa dahon ng saging. Dapat pala dalawang ano yung binili ko. Maliit lang pala yung ano. Next time. Lalakihan ko na lang guys ang balot. Yan. Yan. May balot na tayo guys. Lakihan natin kasi ano, wala tayong pambalot. Maliit lang.
Maliit lang guys itong ano, dahon. Walang magandang dahon. Tulad nito, oh, sira. Anong gagawin natin dito? Oh, sira din to. Pag dito kumasya, iaano ko na lang to. Igagawin kong piprito ko. Bola-bola. Ayan, para hindi siya ano. Maliit lang ang ating pangbalot. Ayan. Tali natin guys. Pagkapitin natin siya para hindi siya ano, para hindi siya maghiwa-hiwalay. Ayan, dahon din na ng saging ang ating pangbalot. Kaya maliit yung dahon ng saging. Ayan, nakagawa na ako ng ayan. Ayan guys. Ito ang gagawin nating pangbalot. Ay pang <clears throat> pang ano, tali. Ayan. Ganun natin. Kasi maiksi siya eh. Hindi siya mag hindi siya magtatali pagka ayan, diba? Para-paraan lang guys. Ayan. Maiksi eh.
Kukulangin guys yung aking ano, yung aking pangbalot. Ayan. Ayan guys yung nagawa ko. one, two, three, four, five, six, seven. Bali, fifteen. fifteen na balot. Kasi isang ganito, eh, dalawa. Marami pa ako guys natira. Ito pa oh. I-ano ko na lang to, ibabaruya ko na lang. Piprito ko. Yan. Yan, i-ano na natin. Luto na natin guys. Steam na natin. Steam na natin guys. Iwan na natin yung malalaki. Yan, steam na natin. Yan, ano natin guys, yan ng ano, mga twenty minutes siguro o thirty minutes. Ayan guys, yung aking ginagawang suman, kamoting kahoy. Yan yung ginawa ko kagabi. Para meron tayong pang breakfast ngayong umaga. Ayan, ang ating suman, kamoting kahoy. Ang sarap guys. Hi guys! Good morning! Happy blessed Sunday! At kain tayo guys ng ano. Ito, meron tayo ng suman. Niluto ko to guys kagabi. Ayan. Mm, suman kamoting kahoy. Ayan, ang sarap. Mm, di ba? Yan, oh. Yummy. Tapos, syempre, di mawawala ang coffee. Yummy, yummy. Ayan oh, guys, gusto niyo ba? Kuha na oh. Mm-hmm. Kuha na kayo ng suman. Yan, sarap. Mm. Mm. Sarap.